Kung maraming tao ang nagkaroon ng pribilehiyo na malaman ng mas maaga kung sila ay sinadya upang manatili sa isang tao o lumayo, sila ay magpapasalamat magpakailanman para dito. Mas gugustuhin pa nilang takasan ang mga traumatikong karanasan nila dahil kasama sila sa maling tao. Tulad ng karamihan sa mga magulang, interesado ang Diyos sa mga kaibigan na pinananatili mo dahil sa epekto nito sa iyong kapalaran. Kaya regular niyang sinusuri ang iyong mga relasyon at nagpapakita sa iyo ng mga palatandaan na kasama mo ang maling tao. Panoorin ang video na ito hanggang sa dulo para malaman. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification button kung hindi mo pa nagagawa. Ang nakaaliw na balita na dinala ko sa iyo sa pamamagitan ng video na ito ay ang Diyos ay nagpapakita ng mga senyales sa mga tao upang paunang babalaan sila at ipaalam sa kanila kung sila ay nakatakdang makasama. Marahil ay ipinakikita sa iyo ng Diyos ang mga bagay na ito, ngunit dahil hindi mo alam kung ano ang ipinahihiwatig nito, hindi mo ito pinapansin. Ang oras upang maging masensitibo ay ngayon. Tingnan ang kwento ni Samson sa Hukom Kabanata 16 na. Kasama niya si Delila, isang patutot mula sa ibang bansa. Nakakuha siya ng mga senyales na nagpapakita na hindi siya dapat kasama nito, ngunit hindi niya ito pinansin. Bukod sa binalaan siya ng kanyang mga magulang laban sa mga dayuhang babae, nakita niya kung paano manipulahin at pinagtaksilan pa siya ni Delila ng maraming beses. Dapat ay tumakas siya kaagad, ngunit nanatili siya. Marahil ay ignorante si Samson na ang mga palatandaang ito na nakita niya ay baybayin ng kapahamakan, o upang i-flip ang barya ng buo, hindi niya pinansin ang mga palatandaan kahit na alam niya ang panganib sa hinaharap. Una, ito ay dahil umibig siya, gaya ng isinisiwalat ng Biblia sa Hukom 16 na 4. Pangalawa, malamang na naisip niya na kontrolado niya ang mga manipulasyon ni Delila, at hinding-hindi nito ma-penetrate ang depensa niya. Ngunit nagkamali si Samson, gaya ng maraming tao ngayon. Ang kanilang mga isip ay natatakpan ng kanilang mga damdamin, at ang pagkuha ng mga pahiwatig at pagliligtas sa kanilang kinabukasan ay mahirap. Marahil iyon ay nagbibigay katwiran sa karaniwang kasabihan na ang pag-ibig ay bulag. Iniisip din ng ilan na maaari silang palaging magtrabaho sa kanilang mga kasosyo o magkaroon ng pader ng depensa laban sa napipintong pinsala na maaaring dumating sa kanila, at sa halip na bitawan, nananatili sila.
Ang mangyayari sa dulo ay nakapipinsala, tulad ng kaso ni Samson. Maaaring hindi mo kasama ang isang taong nabubuhay na may nakikitang mga bisyo tulad ni Delilah, ngunit ang Diyos ay nagpapakita ng mga banayad na palatandaan upang ipaalam sa iyo na ikaw ay nasa maling bangka. Tatalakay natin ang ilan sa mga bagay na ito sa video na ito. Ito ay isang mensahe mula sa Diyos, hindi lamang para tulungan kang magkaroon ng kaalaman, kundi para mag-udyok sa iyo sa mabilis na pagkilos na magliligtas sa iyo mula sa isang panghihinayang hinaharap. Anong mga palatandaan ang inihahayag ng Diyos kapag ipinapahayag niya ang kanyang sama ng loob tungkol sa iyong kaugnayan sa isang tao? Sign number 1, espiritual na pagwawalang kilos at kakulangan ng personal na paglago. Kapag binibigyan ng Diyos ng pakikisama ang mga tao, ginagawa niya ito para tulungan nila ang isa't isa sa paggawa ng mas mabuting bagay. Pinagtitibay ito ng Biblia sa Genesis Kabanata 2, nang likhain ng Diyos ang isang babae upang maging angkop na katulong para sa lalaki. Ang pagtuklas na ang iyong relasyon sa isang tao ay sumasalungat sa espiritual na katotohanan at banal na pamantayan ay nagpapahiwatig na hindi mo kasama ang tamang tao. Siguro palagi kang nagkaroon ng maunlad na relasyon sa Diyos, kung saan nakipag-isa ka sa Kanya, nasiyahan ka sa pakikipag-usap sa Kanya ng tuloy-tuloy at kumakain sa Kanyang salita. Walang takot mong ipinahayag ang Kanyang katotohanan sa iba, at hinikayat silang isuko ang kanilang buhay sa Kanya. Nagkaroon ka ng mga supernatural na pakikipagtagpo sa Diyos, at parang nagkaroon ka ng walang pigil na pag-access sa langit. Ngunit bigla kang may nakilala, at simula nang makita mo sila, nakararanas ka na ng lamig sa Diyos at sa mga bagay ng kaharian. Hindi na kawili-wili ang pakikisama sa Diyos, at ang iyong mga supernatural na pagkikita ay naging kasaysayan na. Marahil ay nahihiya ka na ngayon na makilala si Jesus dahil ang iyong kapareha ay hindi komportable dito. Maaari din na ikaw ay naging isang pagkahumaling na naghihikayat sa iyo na maghangad ng pagpapatunay ng taong iyon sa kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo. Marahil ang taong kasama mo ay nagpupunta pa nga sa simbahan, ngunit ang mga senyales na ito ay karaniwang ipinahayag ng banayad. Ang mga resulta ay halata sa iyo dahil ikaw ang pangunahing tauhan sa iyong kwento. Sa kaibuturan mo, alam mo na ang pagsama sa taong ito ay hindi nakatulong sa iyong paglago sa iyong paglalakad kasama ang Diyos. Hindi lamang sila ay hindi nakapag-ambag sa iyong mas malalim na kaugnayan sa Diyos, ngunit ang kanilang presensya ay tila nag-alis sa iyo ng iyong pinakamatibay na paniniwalang Kristiyano. May mga sitwasyon kung saan ang mga taong dating naniniwala sa prinsipyo ng Biblia ng kalinisang puri bago ang kasal ay ginawang kompromiso. Sila ngayon ay nagpapakasasa sa imoralidad dahil sa kanilang pakikisalamuha sa mga taong kasama nila.
Maaaring iba ang sayo, maaari kang patuloy na maakit sa pagsisinungaling at isuko ang iyong integridad. Marahil ang saloobing ito ng pagsuway sa Diyos ay naging isang pamantayan para sa iyo. Kapag ang banal na espiritu ay nag-ingat sa iyo at ipinahayag mo ang iyong mga alalahanin, iwagayway nila ito bilang hindi kaugnay o tinatag ka bilang masyadong relihiyoso. Minamahal, malinaw na ipinahihiwatig nito na ayaw ng Diyos na makasama mo ang taong iyon. Kung ang sinuman ay nahihirapang sumunod sa Diyos o tinatrato ang salita ng Diyos ng may paghamak at kawalang interes, huwag hayaan ang iyong sarili na malinlang sa kung gaano sila kakul. Hindi ka nila magagawang tratuhin ng tama. Isipin na kasama mo ang isang tao na hindi mo man lang mahihiling sa Diyos na gabayan o ihayag ang kanyang kalooban dahil alam mong hindi sila makikinig. Alam mo na sila ay asikasuhin ang tinig ng Diyos na may tahasang panunuya. Ang mga taong nagwawalang bahala sa Diyos ay karaniwang ginagawa ang kanilang mga isip bilang kanilang Diyos, halos hindi sila mananagot sa sinuman, kahit sa kanilang mga kasosyo. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong kumilos ng mabilis habang inihahayag ito ng Diyos sa iyo. Kung natuklasan mo na ang iyong relasyon sa isang tao ay humadlang sa iba pang mga bahagi ng iyong paglaki, hindi rin ito isang senyales na dapat mong balewalain. Maaaring sa halip na maging mas mature sa emosyonal, naging sobrang dependent mo na hindi ka makakagawa ng mga kritikal na personal na desisyon ng mag-isa. Marahil ang iyong dating kaaya-ayang personalidad ay naging maasim, at ang iyong kalooban ay ngayon ay eksklusibong dinidiktahan ng mga aksyon ng iyong kapareha. Kung sila ay masaya, napakasaya mo, at kapag sila ay umatras, ikaw ay nalilito. Hindi ito nagpapahiwatig ng katinuan ng pag-isip na ibinibigay ng Diyos sa kanyang mga anak. Ang iyong relasyon ay maaaring hadlangan din ang iyong karera at intelektual na paglago. Maaaring ito ay isang pagtatangka na pigilan ka sa pagpapabuti ng iyong kaalaman dahil sa kanilang kawalan ng kapanatagan, o maaaring ang iyong pakikipag-ugnayan sa kanila ay hindi lumikha ng isang paraan para sa paglago. Sa halip na magsimula o makisali sa mga matatalinong pag-uusap, mas gusto nilang magsabi ng maruruming biro, chismis tungkol sa mga tao, pag-usapan ang kanilang mga paboritong celebrity, at pag-usapan ang mga nagtitrend na social media guests. Sa matinding mga kaso, pinipigilan ka ng ilan na kunin ang mga pagkakataong hinintay mo at pinaghirapan mo sa buong buhay mo. Nagbabanta silang aalis kung isasaalang-alang mo ang opsyong iyon.
Nahanap mo ang iyong sarili sa pagitan ng isang bato at isang mahirap na lugar dahil hinihiling ka nila na pumili sa pagitan nila at ang iyong pinakainaasahang pagkakataon. Kaibigan, ang anumang relasyon na pumipigil sa iyong lumago sa anumang aspeto ng iyong buhay ay hindi tama para sa iyo. Kunin ito bilang hudyat para lumayo. Lagda bilang dalawa, ang kawalan ng kapayapaan sa iyong puso. Ang kapayapaan ay isang mahalagang tanda na nakikita mo kapag nais ng Diyos na makasama mo ang isang tao. Hindi ito nagmula sa katotohanan na ang tao ay ligtas sa pananalapi o na sila ang pinakamahusay na tao sa mundo. Ngunit ito ay isang banal na pakiramdam na itinanim ng Diyos sa mga puso ng kanyang mga anak upang tiyakin sa kanila ang kanyang pagsang-ayon. Mga minamahal, kung wala ang kapayapaang ito sa iyong relasyon sa isang tao, ayaw ng Diyos na makasama mo ang taong iyon. Minamahal, naobserbahan mo na ba ang alinman sa mga palatandaang ito? Mangyaring huwag pansinin ang mga ito. Gumawa ng mga hakbang. Magpatuloy sa akin habang sinusuri natin ang dalawa pang palatandaan na sumisigaw ng hindi pagsang-ayon ng Diyos sa relasyong iyon. Pirma bilang tatlo, paulit-ulit na pulang bandila at walang hanggang sakit. Narinig mo na ba ang isang taong napunta sa isang nakakalason na tao dahil hindi nila pinansin ang tinatawag nilang halatang pulang bandila na nakita nila sa tao? Ang mga watawat ay karaniwang binibigkas na mga palatandaan upang ipahiwatig ang isang bagay. Napakaraming tao ang nakakakita ng hindi malusog na mga ugali at gawi sa kanilang mga kapareha, ngunit hindi nila pinapansin ang paghahayag ng Diyos sa mga bagay na iyon sa kanila. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia sa Mateo 7 oras 16 na minuto, 18, sa kanilang bunga ay makikilala niyo sila. Pumitas ba ang mga tao ng ubas sa mga tinik na palumpong o ng igos mula sa dawagan? Gayon din naman, ang bawat mabuting puno ay namumunga ng mabuti, ngunit ang masamang puno ay namumunga ng masama. Ang mabuting puno ay hindi mamumunga ng masama, at ang masamang puno ay hindi mamumunga ng mabuti. Ang mga talatang ito ay nagpapakita na kapag ang isang tao ay ang tama para sa iyo, ito ay magpapakita sa kanilang pagkatao, hindi lamang sa kanilang propesyon. Minsan, ang isang tao ay gumawa ng mali sa unang pagkakataon, marahil dahil sila ay nasa isang napakahirap na sitwasyon. Ngunit kapag ang masamang bagay na iyon ay naging isang ugali at sinimulan nilang sisihin ito sa ibang mga tao o mga sitwasyon, ito ay isang napakadelikadong larawan ng social media na hindi mo maaaring balewalain.
Dapat magmukhang. Pinapakita nila sa iyo na ang matinding hindi pagkakasundo at pinag-aawayan ay nagpapaganda ng mga relasyon, ngunit hindi ito totoo pribado o sa publiko o patuloy na minamanipula ang mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. Ito ay mga pulang bandila na hindi mo dapat balewalain. Ang Diyos ay isang mapagmahal na Ama na naghahangad ng pinakamahusay para sa kanyang mga anak. Kung ang isang tao ay sadyang saktan ka, marahil upang bayaran ka para sa isang bagay na hindi mo sinasadya o upang matiyak na ikaw ay kasing miserable nila, hindi mo kasama ang tamang tao. Minsan iniisip mo kung bakit hinahayaan ng Diyos na saktan ka nila sa paraang ginagawa nila. Hindi dahil hindi ka niya kayang pigilan na masaktan, pero papayagan niya sila para makita mo na kailangan mo silang pakawalan. Marahil ay sinubukan mo na rin kausapin ang taong kasama mo tungkol sa ilan sa mga di malusog na katangiang ito, ngunit winawagayway nila ito sa pamamagitan ng pagtatakip ng mga magagandang salita at dahilan. Tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia sa Kawikaan 22 bersikulo 24, "Huwag kang makipagkaibigan sa taong mainit ang ulo, huwag kang makihalubilo sa taong madaling magalit." Kapag natuklasan mo ang mga mapanirang gawi sa isang tao, hindi mo ito dapat ayusin. Sa matinding mga kaso, kapag pinagbantaan ka nila o ang kanilang sarili, ang pinakamahusay na magagawa mo ay umalis sa kanila upang matanggap nila ang kinakailangang tulong na kailangan nila. Kapag ang sakit ay naging kasama sa iyong relasyon, sa halip na makaranas ng kagalakan at seguridad, ang iyong buhay ay parang isang larangan ng digmaan kung saan palagi mong sinusubukan na patunayan ang iyong halaga o ipaglaban ang pag-ibig at paggalang. Maaaring ituro ng iyong mga kaibigan na wala ka na sa iyong sarili at naiipit ka sa pagitan ng pag-ibig na sa tingin mo ay nararamdaman mo at ng sakit na hindi mo maaaring balewalain. May paraan ang Diyos sa pagsisiwalat ng katotohanan, at hinahayaan niyang ipakita ang mga bitak na ito kahit gaano pa ito sinusubukan ng taong kasama mo na takpan ang mga ito. Hindi niya iniiwan ang kanyang mga anak sa mga mapanganib na sitwasyon nang hindi nagpapadala sa kanila ng mga babala. Minsan ang mga pulang bandila ay napakalinaw na hindi mo na kailangan ng sinuman na magsabi sa iyo kung ano ang gagawin. Ang patuloy na sakit ay hindi isang pagsubok ng pagtitiis, gaya ng sinasabi ng ilang tao. Sa halip, ito ay isang senyales na wala ka sa kung saan ka nakalaan, dahil ang Diyos ay hindi nagtatayo ng pag-ibig sa pundasyon ng sakit at patuloy na dalamhati. Pag-isipan ito sandali. Lagda bilang 4, kakulangan ng pagiging tugma. Kapag ayaw ng Diyos na makasama mo ang isang tao, ang isa sa mga pinakamaliwanag na senyales na makikita mo ay ang kawalan ng compatibility at isang hindi pagkakatugma ng mga halaga at layunin. Sa una, maaaring hindi ito mukhang isang malaking bagay.
Maaari mong sabihin sa iyong sarili na sapat na ang pag-ibig at maaari mong palampasin ang ilan sa mga pagkakaibang ito, ngunit sa kaibuturan mo ay nahihirapan kang kumonekta sa mas malalim na antas dahil ang pundasyon ng iyong relasyon ay marupok. Maaaring mapansin mo na ang iyong pinakamahalagang paniniwala tungkol sa buhay at sa iyong pananampalataya ay naiiba sa kanila. Marahil ay nagdarasal ka bago gumawa ng mga desisyon, ngunit natuklasan mong umaasa lamang sila sa kanilang instincts. Habang ikaw ay masigasig sa pagbuo ng isang Christ-centered home, sila ay walang malasakit. Maaari pa nga nilang tiyakin sa iyo na hindi mo kailangang matakot, ipinapangako nila na hinding-hindi sila mapapamagitan sa iyo at sa iyong mga paniniwala. Sa una, maaari mo ring bigyang katwiran ito. Sinasabi mo sa sarili mo na magiging maayos ang lahat basta mabuting tao sila. Kumbinsihin mo ang iyong sarili na magbabago at lalago sila sa espiritual dahil sa iyo, ang pag-ibig na iyon ang magtutulay sa agwat. Ngunit ipinakita na sa iyo ng Diyos na wala ka sa parehong pahina. Inihahayag ito ng Diyos kapag itinatakwil nila ang pinakamahalaga sa iyo, parang wala silang naiintindihan o pakialam kapag pinag-uusapan mo ang iyong mga pangarap o pananaw para sa hinaharap. Nilikha ng Diyos ang mga relasyon para sa pagsasama at para sa dalawang tao na lumakad ng magkasama sa pagkakaisa. Ang Biblia ay nagtatanong ng isang pangunahing tanong tungkol dito sa Amos 3:3, ang dalawa ba ay lumalakad ng magkasama maliban kung sila ay nagkasundo na gawin yon? Kung ang iyong relasyon ay palaging parang isang larangan ng digmaan kung saan ikaw at ang iyong kapareha ay halos hindi nagkikita, iyon ay isang senyales na wala ang Diyos dito. Maaari mong makita ang iyong sarili na gumagawa ng mga sakripisyo na nakompromiso kung sino ka, at napagtanto mo na ang pagiging kasama nila ay nangangailangan sa iyo na maging isang taong hindi ikaw. Kung tinawag ka ng Diyos sa isang tiyak na layunin, hindi ka niya ilalagay sa isang taong hihila sa iyo palayo dito. Sa halip, iugnay ka niya sa isang kapareha na tumutugma sa iyong pagtawag at humihikayat sa iyong mga pangarap na bigay ng Diyos. Pero kapag maling tao ang kasama mo, mapapansin mong distract ka nila dito. Sa halip na itulak ka patungo sa iyong kapalaran, gumugugol ka ng mas maraming oras sa pagsisikap na gawing gumana ang relasyon sa halip na maglaan ng iyong oras sa banal na layunin na tinawag ka ng Diyos. Ang relasyon ay nagpapatuyo sa iyo sa halip na maging isang mapagkukunan ng lakas. Mapanganib na manatili sa isang taong hindi ka tugma. Maaari itong humantong sa pag-aaksaya ng buong buhay. Tingnan kung ano ang sinabi ng Diyos tungkol sa pagkakaisa sa panahon ng pagtatayo ng Tor ng Babel sa Genesis 11:6. Sinabi ng Panginoon, kung bilang isang tao na nagsasalita ng parehong wika ay sinimulan nilang gawin ito, kung gayon walang anumang plano nilang gawin ang magiging imposible para sa kanila.
Nakikita mo ba ang epekto ng pagkakatugma? Naabot ng mga tao ang kanilang layunin nang maunawaan nila ang kanilang sarili, ngunit natigil ang pangitain nang nakakalat ang kanilang wika. Gayon din, kung hindi ka nagsasalita ng parehong wika ng pang-unawa sa taong kasama mo, maaaring hindi mo makamit ang anumang resulta. Ang katotohanan sa Biblia na ang isa ay sinadya upang habulin ang 1,000 at dalawa upang habulin ang 10,000 ay magiging posible lamang kung ang dalawa ay magkaisa. Ngunit kapag hindi sila nagkaisa, kahit isang 10 ay hindi na nila kayang habulin, lalo pa sa 10,000. Kaya, ang pakikinig sa Diyos kapag ipinahayag niya ang iyong hindi pagkakatugma sa iyong kapareha ay mahalaga. Ito ay isang senyales na nais ng Diyos na talikuran mo ang relasyong iyon. Maraming tao ang nahihirapan sa mahahalagang mensahe tulad nito. Kapag maliwanag na ang Diyos ay naghahayag ng mga bagay sa kanila, lalo na tungkol sa kanilang mga relasyon, nahihirapan silang gumawa ng mga pagbabago o huminto. Nahihirapan ang ilan dahil sa kawalan ng pananampalataya. Ang kanilang mga puso ay puno ng pagdududa, at nagtatanong sila, paano kung ako ay mapadpad? Paano kung hindi ako makakuha ng ibang tao? Paano ako nakakasigurado na ang susunod na tao ay hindi mas malala? Mga minamahal, walang anak ng Diyos ang napadpad. Binigyan ka ng Diyos ng lahat ng kailangan mo para matupad ang iyong layunin sa buhay. Ang listahang ito ng lahat ay hindi naglilibre sa taong gusto niyang makasama mo. Inihayag ng Biblia na ang bawat mabuti at sakdal na regalo ay mula sa itaas, na bumababa mula sa Ama ng makalangit na mga liwanag. Ang pangakong ito ay higit pa sa isang magandang kotse, trabaho, o bahay, nalalapat din ito sa iyong relasyon. Ang isang malusog na relasyon ay isang magandang bagay na hindi ipagkakait sa iyo ng Diyos kapag hinanap mo ang kanyang mukha ng may pananampalataya. Alamin na hindi ka karapat-dapat na mapunta sa isang nakakalason na relasyon na magpapabaliw sa iyo at ilayo ka sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Habang inihahayag ng Diyos ang mga palatandaang ito sa iyo ngayon, hayaan ang iyong puso na magtiwala sa Diyos ng sapat upang palayain. Magtiwala sa otoridad ng Diyos at perpektong kaalaman. Plano niya na paunladin ka at hindi ka saktan. Kung ikaw ay naging masyadong emosyonal na nakadikit sa isang tao, maaari kang magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng isang ligtas na distansya sa pagitan mo at sa kanila. Kung patuloy kang nakikipag-ugnayan sa kanila, mas mahirap para sa iyo na magpatuloy. Magtakda ng malinaw na mga hangganan sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga hindi kinakailangang pagpupulong o mga mensahe upang suriin ang bawat isa. Mga minamahal, huwag mong subukang ayusin ang sinuman kapag sinabi ng Diyos na umatras ka. Responsibilidad ng Banal na Espiritu na magtrabaho sa kanilang mga puso upang ayusin sila.
Kapag sinabihan ka ng Diyos na bumitaw, ang pinakamahusay na magagawa mo ay ipagdasal ang taong nakasama mo, lalo na kung mayroon silang mga ugali na kailangang ayusin. Kahit na kailangan ng paghihiwalay, hindi ibig sabihin na hindi ka na masasaktan. Magiging mahirap ang paghihiwalay sa isang taong dating emosyonal na naka-attach sa iyo. Kung hindi ka mag-iingat, ang sakit ng kalungkutan ay maaaring magtulak sa iyo na bumalik sa kanila. Mangyaring huwag mahulog para dito. Hindi lihim na ang iyong paghihiwalay ay lilikha ng isang walang laman sa iyong puso, punan ang vacuum na iyon ng presensya ng Diyos. Maglaan ng mas maraming oras sa iyong relasyon sa Panginoon kaysa dati. Mag-aral ng Biblia ng mas masigasig at manalangin ng mas palagian. Ito ay makakatulong upang maprotektahan ang iyong puso mula sa pagiging hindi nababantayan. Ang paghihiwalay ay nagpapahirap din sa pagpapaalam, ngunit kapag napapaligiran mo ang iyong sarili ng tamang kumpanya, makakatulong ito sa iyong makabangon ng mas mabilis mula sa paghihiwalay. Huwag itago ang mga pakikibaka ng iyong kalungkutan sa iyong sarili, sa halip, magtiwala sa isang pinagkakatiwalaang pastor o tagapagturo. Maaari ka ring makisama sa mga tao ng Diyos at panatilihin ang iyong sarili sa piling ng mga may gulang at makadiyos na mga kaibigan na nakaunawa sa iyong lakad ng pananampalataya. Kung nawalan ka ng ugnayan sa iyong itinakda ng Diyos na layunin, ito na ang oras para muling matuklasan ito. Minsan gusto ng Diyos na mahiwalay ka sa isang tao para ihanda ka sa mas malaking tungkulin. I-maximize ang panahong ito upang ituloy ang iyong personal na pag-unlad upang mailipat ka ng Diyos sa susunod na yugto ng buhay sa takdang panahon. Marahil ay naranasan mo na ang labis na nasaktan mula sa relasyong hinihila ka ng Diyos, at nakakaramdam ka ng pait sa maraming bagay. Ang kapaitan ay nagpapanatili sa iyong emosyonal na nakatali sa nakaraan, kaya naman dapat handa kang magpatawad. Minsan ang pagpapatawad sa taong nanakit sa iyo ay maaaring higit sa iyo. Sa puntong iyon, dapat mong hilingin sa Diyos na bigyan ka ng biyayang magpatawad. Ipagdasal ang tao at palayain sila sa iyong puso habang nananalangin ka sa Diyos para sa biyaya. Panghuli, tandaan na ang pagpapaalam ay isang gawa ng pananampalataya. Ito ay pagbibigay puwang para sa pinakamahusay ng Diyos sa iyong buhay. Dapat kang magtiwala sa Diyos na ikonekta ka sa perpektong tao sa tamang panahon. Manatiling nakatutok at patuloy na palakasin ang iyong relasyon sa Diyos. Huwag magmadali sa pakikipagrelasyon sa iba. Matyagang maghintay para sa patnubay ng Diyos at dalhin ang anumang potensyal na kaugnayan sa Diyos sa panalangin. Tiyakin na makuha mo ang pagsang-ayon ng iyong makalangit na Ama bago ka magpatuloy.
Kapag hinanap mo ang mukha ng Diyos, ang kanyang sakdal na kaalaman ay magbabantay sa iyo ng may paninibugho at hahadlang sa iyong gumawa ng higit pang mga pagkakamali. Pinapayuhan ng Biblia na dapat mong italaga ang iyong mga paraan sa Panginoon, magtiwala sa Kanya, at tutuparin niya ang iyong mga hangarin. Manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa paghahayag ng iyong salita sa akin ngayon. Sinasamba at sinasamba kita dahil sa kung sino ka. Salamat sa pagiging concern mo sa relationship life ko. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil nakakalakad ako sa liwanag ng palagian sa pamamagitan mo. Ama, mabigat ang aking puso, ang sakit talaga ng paglayo, pero alam kong malapit ka sa mga broken-hearted. Sa iyong mga salita, nangako kang pagagalingin ang mga wasak na puso at tatapusin ang kanilang mga sugat. Panginoon, hinihiling ko ang iyong pagpapagaling sa aking damdamin. Alisin ang bawat lungkot, panghihinayang, o pag-aalinlangan na pilit na namumuo sa aking puso. Palitan ang aking kalungkutan ng kagalakan at punuin ang aking puso ng iyong kapayapaan. Dalangin ko na tulungan mo akong ilabas ang bawat alaala, bawat kalakip, at bawat inaasahan na nagpapanatili sa akin na nakatali sa relasyong ito. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay ingatan ang aking puso at pag-isip kay Kristo Jesus. Dalangin ko na tulungan mo akong tumuon sa iyo kaysa sa kung ano ang naiwan ko. Panginoon, alam ko na tinawag mo ako upang lumakad sa liwanag ng iyong kalooban. Palakasin mo ako, Panginoon, na labanan ang tukso na kumapit sa hinihiling mong palayain. Dalangin ko na bigyan mo ako ng lakas ng loob na magtakda ng malusog na mga hangganan at ilayo ang aking sarili sa anumang bagay na humahadlang sa aking espiritual na paglaki. Tulungan mo akong ituon ang aking mga mata kay Jesus, ang may akda at tagapagtapos ng aking pananampalataya. Lord, ayokong palampasin ang best mo para sa buhay ko sa pamamagitan ng pagkapit sa isang bagay na inaalis mo. Panginoon, mangyaring bigyan ako ng lakas ng loob na gawin ang lahat ng gusto mong gawin ko. Panginoon, dinadala ko ang aking puso sa iyong harapan at hinihiling na ayusin mo ang nawasak sa akin. Ibuhos ang iyong nakapagpapagaling na balsamo sa bawat sugat at bawat masakit na alaala. Dalangin ko na bigyan mo ako ng lakas na palayain ang bawat sama ng loob at bawat maling nagawa laban sa akin. Hinihiling ko na tulungan mo akong magpatawad sa pamamagitan ng iyong biyaya. Panginoon, hinihiling ko na iyong pagalawin muli ang apoy ng aking layunin sa loob ko. Hayaang mag-alab muli sa loob ko ang hilig na minsan kong paglingkuran ka at ang epekto sa buhay. Alisin ang bawat diwa ng pagod, panghihina ng loob o kasiyahan. Dalangin ko na bigyan mo ako ng bagong pagpapahid upang sumulong ng may katapangan. Ama, tulungan mong pukawin ang mga regalo at talento na inilagay mo sa akin.
Huwag ko silang ilibing sa takot o sa mga nakaraang kabiguan. Dalangin ko na tulungan mo akong mapagtanto na nilagyan mo ako para sa bawat mabuting gawa. Panginoon, hinihiling ko na punuin mo ako ng iyong pagmamahal. Paalalahanan ako na hindi ko kailangan ng pagpapatunay mula sa sinuman para malaman ang aking halaga. Hayaan mo akong makita ang sarili ko sa paraang nakikita mo ako. Tulungan mo akong makita ang aking sarili bilang iyong mahal at lubos na minamahal na anak. Hinihiling ko na ibalik mo ang tiwala ko sa iyo. Ama, hinihiling ko na dalhin mo ang mga tamang tao sa aking buhay. Mangyaring magpadala sa akin ng mga katulong na magtutulak sa akin patungo sa aking pagtawag. Hinihiling ko na alisin mo ang bawat samahan na umuubos ng aking lakas o umaakay sa akin palayo sa iyong kalooban. Ilagay ako sa mga kapaligiran at relasyon na maghahanda sa akin para sa aking susunod na antas. Panginoon, hinihiling ko na sa tamang panahon, dalhin mo ang tamang tao sa aking buhay na lalakad sa tabi ko upang matupad ang iyong layunin sa aking buhay. Hindi ko lang gustong mahanap ang tamang tao, tulungan mo akong maging tamang tao. Hubugin mo ako sa isang partner na susuporta at magiging blessing sa taong pagpapalain mo sa akin. Salamat dahil alam kong narinig mo ako habang nananalangin ako sa pangalan ni Jesus. Amen. Binabati kita. Para patuloy na marinig ang salita ng Diyos, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification button. Sumainyo nawa ang kanyang biyaya palagi.